Sigurado na ang pagbabalik ni Ricardo Cepeda sa F P J's Batang Quiapo dahil nagkausap na sila ni Coco Martin at nangako itong tutulungan siya. Richardson Wu ang pangalan ng karakter na ginagampanan ni Ricardo sa Batang Quiapo, pero bigla itong nawala sa primetime action drama series ng A B S C B N noong Oktubre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo nang masangkot ang kanyang pangalan sa kasong syndicated estafa. Dahil dito, halos isang taon na kulong ang aktor sa Cagayan Provincial Jail sa Tuguegarao, Cagayan Valley. Sabi niya, nag-message ako kay Coco na I am out. Si Coco, nag-message, parang sabi niya, pasensya na, we want to be able to help you whatever we could, pero don't worry, ibabalik namin ang karakter mo sa Batang Quiapo para makabawi ka sa finances mo. So big relief sa akin na I've got a waiting job. Tamang-tama yung karakter ko was supposed to have a big confrontation scene na with Christopher De Leon's character, biglang naaresto ako, pinalabas na lang na pinapunta sa Hong Kong ang karakter ko. Nagpapasalamat siya dahil sa mga taong kagaya ni Coco na handang tumulong sa mga katulad niya. Nasa sabik na ba siyang muling humarap sa kamera at umarte? Kinakabahan ako, sagot ni Ricardo. Hindi pa raw alam ni Ricardo kung kailan magsisimula ang taping niya para sa Batang Quiapo. Sure na pero wala pang balita kung kailan magsisimula ang taping. Noong linggo, September twenty-two, muling nagkasama si Ricardo at ang dalawang anak nila ng kanyang ex-wife na si Snookey Serna na si Sam at Sachi. Halos isang taon ding hindi nagkita ng personal ang mag-aama dahil sa pagkakabilanggo ni Ricardo sa lugar na napakalayo. Gustong-gusto nina Sam at Sachi na dalawin si Ricardo sa Cagayan Provincial Jail, pero ang aktor mismo ang umawat sa kanyang mga anak. They wanted to, sabi ko, huwag, I said it was enough na we can squeeze in kapag may pumayag sa window ng call time, mag-FaceTime na lang kami, sabi ni Ricardo tungkol sa pagkikita nila ng mga anak niya. Sabi pa niya, we did a lot of yakap-yakap, the physical touch kesa yung FaceTime lang, okay lang eh, but when we started talking, sabi nila, your strength kept us strong. Sabi ko, baligtad nga, eh, yung strength ninyo is what kept me strong. May plano ba siyang magbakasyon sa ibang lugar matapos lumabas mula sa kulungan? We're talking about it, sagot ni Ricardo. May nag-o-offer ng free tickets like out of the country para raw makarelax ako but we have to get permission from the court.